Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw lang palagi ang magiging laman ng isipan niya? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, yung ikaw lamang palagi ang pakakaisipin niya kahit anong busy niya at kahit anong gawin niya, ay ikaw ay magiging first priority niya at hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa. At kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin mo lamang itong ritual na buo ang loob mo at gawin ito ng buong puso at huwag abusuhin ang mga ganitong pamamaraan. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. Sa left o sa right na palad ay pwedeng isulat ito kung saan kayo komportable. At pagkatapos mo nang masulat ang pangalan at apelyido niya, ilapit ang palad mo sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man naroon ngayon. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede mo rin dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos mo nang mabulong ang mga salitang ito, ay ihipan mo lamang ang pangalan niya dyan sa palad mo ng tatlong beses. At pagkatapos mong magawa ang ritual na ito, tiyak siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw. Kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nito sa kahit na anong oras na gusto mo. Kahit ikaw ay nasa trabaho o nasa bahay lang, basta paglaanan mo lamang ito ng mga ilang minuto. At huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo, hayaan mo lang ito na mabura ito ng kusa. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa ng ritual. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.